No, Boss Al, ayan, love na love kita ha. Huwag kang magagalit, huwag kang ma-offend. Wala na ho bang ibang coach kundi sa mga kaibigan nyo? Pwede naman tayong humanap ng ibang coach eh. Di ba? Bigyan ho natin ng chance yung mga magagaling. If we really love the company, bakit ho puro yung mahal hong kaibigan natin ang i-appoint natin? Di ba? Northport, kaibigan mo. Di ba? Yung Terrafirma, dating kaibigan mo. Yung coach kayo ng Terrafirma, kaibigan ng kaibigan mong si Bonnie Tan. So, ang hirap naman ho siguro na puro kaibigan nyo na lang. Hindi naman ho tungkol sa friendship lang yung PBA. Di ba? And besides, lagi ko nga po sinasabi, di ba, bigyan mo ng authority yung kung sino man ho yung governor nyo dyan, si Rene Pardo. Di ba? Oh, eto, Ninong Rene, ninong ko yan eh. Ninong ko yan si Rene Pardo. Kailan po ba kayo magre-retire, sir? Kasi oh, yung Magnolia ho ngayon, Gob, no? Matindi hong problema. Kangkong po kayo ngayon. Nangangangkong po kayo. Ngayon, kung, di ba? Para si Chito Victolero din yan eh. Di ba sabay na kayo mag-resign? O kayo po, retire. Mas maganda pakinggan nyo, retire. I'm retiring, Governor Pardo. And then a few days after, Chito Victolero, I'm resigning because of problems. Eh, tandaan ho ninyo, si Chito Victolero, nung nag-coach ng Terrafirma yan, sabi may sakit daw sa puso ba yon? Tama ba ako? O, eh, ba't ngayon hindi ka ba inaatake sa puso? Kada basa mo ng istorya ng Magnolia, tinitira ka ng mga fans, mas matinding sakit sa puso yan. Kasi nung nasa Terrafirma ka, Chito Victolero, naiintindihan namin talagang patalo yung team na yun. Eh, itong lineup mo, malakas pa rin yan eh. Di ba sa totoo lang, real talk. Yung lineup po ng Magnolia, mas malakas po yan sa Phoenix. Siguro mga times 2. Yung lineup po ng Magnolia, mas malakas pa rin po sa Rain or Shine yan. Mas veterano yan. Bakit walang nangyayari? It's all because may problema po sa inyo dyan sa loob. 'Di ba? O ngayon, sabi nyo, hindi namin nakukuha kasi yung mga player na kailangan. Ba't di kayo makiusap sa management? Dumiretso kayo kay ano, Ramon Ang. Eh ngayon, ito si Gob Pardo, alam ko wala ho itong direct line kay ano eh, kay Ramon Ang eh. Alam niyo kung bakit? Sa Ayala Group pa to eh. Minana lang yan dun eh. O wala siyang linya. 'Di ba? Pero ito lang ho yung gusto ko sana sabihin sa inyo ngayon. Sana po yung mga teams ho ninyo, parang nung time mo nung mga Cojuangco, hayaan niyo sila sa isa't isa. Ginebra, sige, solo ka. San Miguel, sige, solo ka. Pero ikaw ang favorite namin, ikaw susuporta. Magnolia, bahala ka sa buhay mo. Coca-Cola, bahala ka sa buhay mo. Magpalakas kayo. 'Di ba? Walang favorite. Hindi mga kaibigan ko ilalagay ko diyan. Kasi laban yan eh. 'Di ba? O ngayon, eto na. May partnership po si Ramon Ang. Eto, balita ko nga po, yung MVP Group, baka maging San Miguel Group na rin yan eh. Kasi di ba dinala na ni MVP kay Salim si Ramon Ang noong nakaraang linggo? O baka pagtagal niya no, eh, 8 na yung team ng San Miguel.
Hayaan nyo na sila. Paglaruin nyo na sila. Di ba, ng kanya-kanya. Huwag na tayong makialam sa, ikaw yung nandito sa ano, naglalaro yung San Miguel, nakaupo ka din sa San Miguel. Naglalaro yung Magnolia, nakaupo ka rin sa Magnolia. Naglalaro yung Ginebra, nakaupo ka rin. Kulang na lang, umupo kayo sa Terra Firma, tsaka sa ano, para halata na eh. Mas maganda siguro kung hayaan ninyo, pagsabungin ninyo yung mga ano ninyo, tsaka mas masarap pa hong panoorin. Hindi ho yung pinapanood natin, hindi, puta na, mananalo yung Ginebra dyan, hindi kaya ng Magnolia yan. Hindi, hindi. O, di ba? Ang pangit panoorin. Kahit kayo hindi mag-i-enjoy. Di ba? Kung gusto niyo kumalikot, pagkalaban na lang yung MVP Group o yung Converge o yung Rain or Shine. Pero in between yung mga teams ninyo, hayaan nyo sila. O gusto ni Chito Victolero kumuha ng player na malaki, gusto niya makuha ito pong si Arvin Tolentino. Di ba? Gawan nyo ng paraan. Hindi yung gusto niya si Arvin, hindi, teka, reserve natin. Parang gano'n na nangyayari, reserve natin, baka kailanganin ng Ginebra. Reserve natin, baka kailangan na, di ba? Kayo ba naniniwala na gano'n? Parang gano'n na nangyayari sa mga player nila eh. Yung mga nakalagay sa refrigerator ng San Miguel Corporation. Di ba? Hindi priority. Hindi, sa totoo lang, ito i-real talk ko kayo. Hindi ko talaga priority yung Magnolia sa mga nakikita ko. Eh, kung magagalit ko kayo sa akin, basahin nyo rin yung comment ng mga tao sa baba. Kayo po ba mga viewers namin? Naniniwala kayo na hindi priority yung Magnolia? Sa coach pa lang po eh. Nauna pa pong nagpalit yung San Miguel. Eh, mas nauna pa hong tinutuligsa yung Chito Victolero. Di ba? Yung San Miguel po umabot ng semis doon nakaraan eh. Eh, yung Magnolia po. Di ba? Actually, tama ka dito, Killua 12. Mas priority pa nga po yung Northport kaysa yung Magnolia. Hindi, totoo. Mas malakas ho yung, ito, mas malakas ho. Mas malakas ho talaga yung lineup ng Northport. Mas malalaki lang ho talaga yung sweldo ng mga nasa Magnolia. Mas superstar lang ho yun. Pero yung mga future ng PBA, nandoon po sa Northport. Diba? So ang akin dito, no, Coach Al, bilisan nyo na po, pag-resignin nyo na po si Bonnie Tan sa Northport kasi doon naman ho tayo papunta eh. Magre-resign po yan. Tapos, after a few weeks o a few months, pupunta na po sa Magnolia. Yun po ang direksyon niyan. Gawin niyo na po ngayon para nyo ng awa. Diba? Kasi kung kay Chito Victolero ho, wala po tayong aasahan kasi same line-up, di ba? Walang pagbabago. Same play, walang pagbabago. Same rotation, walang pagbabago. Ngayon, lagyan ho ninyo na mas maganda. Si John Cardel, ayan po, pwedeng pumasok kung bigla yan. Di ba? Pero ako, mas sure ako si Bonnie Tan. Okay? Nakausap ko kasi it's either Cardel daw o si Bonnie Tan. Kaso si Cardel ho, parang mas nag-focus na lang daw sa negosyo niya dun sa Antipolo. May coffee shop yan eh. Tsaka yung anak niya sa Antipolo. So doon na ho nag-focus ngayon si Cardel. So kung gusto niyang bumalik sa PBA, hindi ko ho alam. Pero looking at the performance of Magnolia, kung ako si Cardel, baka hindi ko rin ho muna kunin. Kasi ano eh, may pressure eh sa mga fans.